Sa nagapanguna nga balita, pagtay-og nabatyagan sa Panay kag Negros Occidental kasunod sang magnitude 5.8 nga linog sa Bogo City, Cebu kaina sang kaagahon. Publiko ginapaalerto sang PHIVOLCS sa linog. Si Kim Salinas nakatutok.
Liwat napuhag ang mga residente sa Panay matapos ang 5.8 magnitude nga linog nga na-record sa Bogo City, Cebu pasado alauna kaina sang kaagahon. Ang pagtayog ang nabatyagan sa mga call center agent sa Mandurriao. Sa ini nga video makitaan ang ila pagtipon sa open space. Gilayon naman nga ginpagwa sa ila dormitoryo ang mga estudyante sa University of the Philippines Miagao Campus bangod sang nabatyagan nga linog. Si Rosalie, nga residente sang Barangay Cayos, Dumangas, gilayon nga nanaog halin sa ikaduha nga panalgan sa ila balay.
While nagahigda ako. Dayon, doon nakabatsyag ako sang nagauyog ang katre ko. Nagwa ako sa kwarto. Dayon, naging katuan ko magulang ko. Ang dingding ko no, nagauyog ko no ang bintana.
Sa Bacolod City, makita sa CCTV footage ang pagtayog sa sulod sang balay.
Kulbaan ko, hinakwat ko dayon ang gamay ko nga bata.
Nakauyog eh, bugtaw pa man ko gabi, mga alauna, 7.
Tapos?
Eh, amo to eh, batya ko dayon linog eh.
Nagano ka?
Nagwa kami dayon eh, tanaw sa baybay.
Sa Escalante City kag sa San Enrique, Negros Occidental, nabatyagan man ang pagtayog. Sa La Castellana, nagpatigayon na sang evaluation sa lugar nga nakitaan sang pag-usmod sang duta.
Well, sir, no, damo na actually causes ang ground subsidence. Isa na da ang mining o kung may ginkutkot within the area nga to groundwater extraction, or ang isa na ka-cause, sir, is linog liquefaction, which means nga kung may ara sang ground shaking or pagtayog, gahumok ang duta.
Kanselado ang klase sa Bacolod City, Talisay City, Bago City kag Binalbagan. Sa piyak sang asod-asod nga linog nabatyagan sa Cebu kag Davao. Suno sa PHIVOLCS, wala ini direkta nga nagaapekto sa West Panay Fault.
Ang pamangkot kung maulag man ang mga fault diri sa Panay, iba ang generator sa Cebu, iba man ang sa Mindanao. Kisa kadunganan sila ulag, pero actually hindi na sa related nga fault kay layo ang ilang distansya.
Apang ginapaalerto sa gihapon sa PHIVOLCS ang publiko, bangod diin man sa bahin sang pungsod, may posibilidad nga maigo sang The Big One. Nahibaluan nga bangod sang West Panay Fault, ginigo ang Panay sang 8.2 magnitude nga linog o kon Lady Kaykay sang 1948 kag 7.1 nga linog sang 1990.
Kung may mga earthquake drill, dapat seryosohon ang advice mo sa amon na office Na kung mag-construct sa mga building na dapat qualified ang mga quality kang materials dapat i-implement.
Nagapanghanda man ang mga bulutuan in kaso magluntad ang linog samtang nagaklase. Plano sang ahensya nga maghatag sang emergency go bags sa tagsa ka estudyante.
May ara kita sang DepEd order nga nagahambal ang if ever intensity 5 and above, automatic ang suspension sang aton sini nga klase.
Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, 1 Western Visayas.